Kamusta na mga kalahi? Once again, this is Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Sa araw na ito, ay pag-uusapan natin ang halaga mo. Ang ating halaga o pagpapahalaga. Usually, ito yung valuing or yung tinatawag na magkano ka. So, pag sinabi bang value, talagang magkano ka agad ang, ang sagot. Um, naalala ko lang nung unang panahon kasi hindi talaga ako negosyante at hindi ako marunong uh, magbigay ng presyo, no? Kaya minsan, yung karunungan na alam ko ay binabahagi ko ng libre. Kaya nga lang, kung binahagi ko to ng libre, nakita ko na parang hindi nila ginagamit. At iba naman ay ginagamit nila ng uh, sobra-sobra, no? At nababalitaan ko, may mga tao na naniningil ng mas mahal. Ibig sabihin, nakuha nila sa akin ng libre, tapos sila is nakuha nila ng mahal. So ngayon, meron pa ba akong habol sa mga taong yon? I think hindi na. Dahil kasi hindi ko na maibabawi kung ano yung bagay na ibinigay ko. Kasi binigay ko na nga yun eh. Tulad ng karunungan. Kung ang tao ay talagang matalino, no, ma-absorb nila ang mga katuruan ko. At nasa sa kanilang kamay na kung anong gagawin nila dito. Kung magpapabayad ba sila o, o ibibigay din ng libre tulad sa akin. Ngayon, sa mga paglipas ng panahon, no, parang talagang ako yung naapektuhan kasi nga kumikita sila samantalang ako bigay ng bigay, walang pumapasok sa akin. Kaya nung ako'y nagturo, nagsimula ako magbigay. Nahiya pa ako magbigay ng presyo nun kasi nga hindi ako negosyante. Then, itong mga graduate ko, eh, tunay na may malasakit sa atin, mga hilot binabaylan natin, in-encourage nila ako, tinanong nila, magkano ba ang iyong halaga? Ito ba talaga yung halaga ng kultura na tinuturo mo? Napag-isip-isip ko na ito ay kayamanan. Ito ay talagang it worth something high, di ba? Kumbaga nga, pag sa isang antigong bagay, eh, mamahalin na siya. So, talagang meron siyang ma- mahalagang presyo. So, doon ako nag-start na magbigay ng presyo. And then later on, natututunan ko na ano ba yung mga ginagastos mo o naglalabas ka ba ng pera sa mga gawain mo. So, ina-add up ko yun, no? At magkano yung oras na iginugugol mo? Magkano ka ba per hour? So, parang gano'n, no? At nakita namin yung kahalagahan. So, we add up price to the services that we provide. Kasi nga, ito ay priceless. At yun ang nakakalungkot kasi na pag ang kaisipan ng tao na pag ito ay galing sa Diyos ay dapat libre naming ibibigay. Pero yung oras, yung panahon, yung lakas namin, eh, sa amin yon. I will render it to God. Eh, tao ka naman, di ba? So, kung tao ka, you ask God directly at let God work on you. Pero gumamit si God ng tao, eh babayaran niyo po yung tao, no? So nagkakaroon tayo ng pricing. Pero dito sa Templong Anituhan, no, pagka inabala kami ng tao, eh donation-based lang po ang hinihingi namin. So yung kusang loob na pagbibigay. Pero kung talagang you demand for, for an hour or two or more, then we will charge you per hour for, for the time that we, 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 uh, we give, no? Kasi nakikita ko, mga kalahi, na maraming tao, yun nga, humihingi ng tulong. Pero uh, sana naiisip nyo rin sana yung kahalagahan ng pagbibigay or yung energy exchange. Once na inabala nyo ang isang tao, eh, meron po iyang halaga, no? Nothing in this world right now na may libre, no? Maaring libre, donation based, donation based. Pero yung pagpapahalaga na ito, yung valuing process, no? Or pagkakaroon ng priority, is tinitingnan ko, na natutunan ko noong two thousand twelve, nung ako ay nag-aral ng Draconic Magic. So sa Dragon Magic ay meron tinatawag na Code of Honor. Sa Code of Honor na yun, babasahin ko. Dito pa yung aking libro, notebook actually. No, sa notebook ko, meron akong dedication. Gusto kong basahin sa inyo at ibahagi sa inyo na talagang nag-aral po ako ng Dragon Magic, no? At inaalala ko si Mitch dito at si Ryan ng Maharlikan Draconic Clan dahil sila yung nag-introduce sa akin sa Dragon Magic. Dito ay meron akong dedication. At sinabi ko sa aking dedication ay nasaan ba? Uh, ang aklat na ito ay aking itinalaga sa pag-aaral ng Dragon Craft sa pamamagitan ng deity ko at yun nga, no, signed January twenty-two, two thousand twelve. At dito ay meron akong Draconic Oath of Service na sinasabi na isinulat noong January twenty-four nga, twenty twenty, uh, twenty twelve. No, sabi ko, as a follower of the Draconic tradition, I pledge the following in the names of my gods and to my dragon friends. May they bear witness to this my solemn oath. I vow I will use the teachings and rituals of the Draconic tradition only to bring honor to my gods, provide for the betterment and safeguarding of myself and my clan, or work to preserve balance and harmony. I will do whatever I can to bring knowledge of and respect for dragons back to the world, even if I must do so in subtle and quiet ways, for I know well that beneficial energy in works need no fanfare to be effective.
Mm-hmm. In all things I will strive to do no harm, lest it be in the defense of the helpless, the innocent, my family, my clan, or my person. Should I ever knowingly and willfully forsake this oath, may the gods turn their face from me. May my dragon allies depart from me and never return unless I can find a way to redeem my shame and reclaim my honor. So dito, parang actually, halo-halo, eclectic. I started eclectic, no? I learned Wicca, I learned Dragon Magic and everything until I embrace uh, yung Philippine tradition, no? Yung anituhan nga natin. At napaka, I think, I am very thankful kasi yun yung mga inaral ko at lahat ng mga batas, code of ethics, or principles ay ina-apply natin sa Templong Anituhan. Maging yung pagpapahalaga sa ating mga ninuno, yun yung talagang nakita kong uh, main point ng pag-aaral ng magic. Dahil kasi nga itong magic na ito is nalimutan na ng makabagong panahon. At dahil dito sa ating paghahalongkat ay parang binigyan tayo ng paalala kung ano ang dapat nating pahalagahan. So sa Draconic Code of Honor, may sinasabi, actually nandito ulit siya, gusto kong basahin sa inyo. Uh, nasa nga ba siya? Sa Draconic Code of Honor ay nasusulat. Talagang akala mo may Biblia, no? Actually, parang ang Biblia na nga itong lahat ng aking uh, aking mga notebooks, no? Dahil sa notebook na ito ay aking uh, natututunan, natututunan yung mga bagay na dapat kong unahin. Kasi minsan nagkakaroon tayo ng guilt feeling na, ay, napabayaan ko siya, napabayaan ko at hindi ko napagbigyan. Although kasi pagod na ako eh, no? Gabing-gabi na, tsaka magte-text, mag-i-email, iiyak sa akin. Parang I feel abused by that, no? Because of, of this tungkulin, responsibility to help other people. So, tinanong ko at nakita ko ang kagandahan nito, ibinigyan tayo ng pamantayan ng standard of how to help other people para hindi naman ikaw maabuso. So ito rin siguro kung nanonood ka, Mamang Yoyoy, at iba pang mga tarot readers na kaibigan natin dito sa TikTok o sa YouTube, no? Siguro magkaroon tayo ng pamantayan, standard. Ano ba talaga? So talaga bang twenty-four hours pag-aari tayo ng taong bayan? Kamusta naman ako? Diba? At mamaya, eh, pag-usapan natin yan. Babasahin ko lang ang sinasabi dito. Sabi, in all that you can do, consider its benefit or harm to yourself, your family, and your clan. Number two, sabi, your duty is always to yourself.
So tandaan, ang tungkulin mo ay para sa sarili mo, para sa iyong pamilya, at para sa iyong clan. So clan, anong ibig sabihin nun? So siguro parang para hindi kayo mahirapan, tayo mahirapan, no? Magkaroon tayo ng membership or clan talaga, or coven, or, or organization. Dito sa TikTok, mga subscriber and followers. So kung hindi kita followers, hindi kita responsibilidad. Hindi tayo maglalaan ng panahon para sa iyo. So much better follow me or subscribe and support me, no? Kaya nga mayroong thumbs up, may heart, et cetera, et cetera. At para sa akin ngayon, no, parang ang, dahil kasi may mga membership tayo, katulad sa buy me a coffee dot com slash Filipino Magic, may mga members tayo na sumusuporta doon. Ibig sabihin, supporter sila, monthly, nagbibigay sila ng certain amount para magpatuloy tayo sa ating gawain. Dito sa YouTube, nagpapasalamat ako kasi parami ng parami ang ating subscriber, lalo na rin dito sa TikTok, no? Urong sulong, pero you are following me. And gusto ko sanang magkaroon ng pagkakataon na bigyan ng regalo yung talagang avid fan natin, avid supporter na araw-araw talaga eh, eh, tumutulong sa atin. At yan din ang nakita ko sa mga tarot reader na talagang feel, uh, they are committed, no? Committed. Hindi ko pa makita kung obligado kayo, pero nakita ko yung commitment. Kasi pag sinabing obligasyon, medyo mabigat siya, but I see your dedication, no? Dedication in serving your followers, your subscribers, sa pagbibigay ng payo. So dito sa akin, no, parang ano ba ang bahagi ko? Sabi nga, your duty and responsibility, your duty is always to yourself. So, who is yourself? Sino ka? Ano yung bahagi na dapat uh, panagutan mo sa sarili mo? Kasi pag sinabi mo sarili mo, it composed of, katulad ng tinuturo natin sa hilot, no? Meron siyang physical, mental, emotional, social, spiritual. So, bahagi ng social yung financial mo, no? So, kailangan maging responsible ka doon, no? Gumawa ka ng sarili mong pera na ipanggagastos sa iyo. Hindi mo igagastos yung pera na yan para sa iba. So, sinasabi dito, no? Yung nakagawa ka ng pera, tungkulin mo yon para sa pamilya mo. So, sino ang iyong pamilya? Nanay, tatay. Kung ikaw ay may asawa, yung asawa mo at anak. Pero paano yung kapatid? So, siya yung bahagi ng clan, no? Bahagi ng clan. Pero kasi minsan tayong mga Pilipino, yun po yung nakitang distinction ng mga foreigners sa atin. Kaya tayo naghihirap kasi kahit yung mga kamag-anak natin na malayong malayo na, ay binibigyan pa rin natin ng konsiderasyon ng tulong pag humingi, uy, ano, apo, ganito, ganito.
Di ba? Parang hindi mo na responsibilidad, may utang sila, ikaw magbabayad ng utang nila. So ano na lang ginawa nila? Even on my part, no, mayroon akong pamangkin, pag umiyak ang pamangkin ko, hindi ibig sabihin, eh, bibigay agad si lolo o si, <laughs> si kuya o si tito, no? Meron silang nanay, meron silang magulang. Lumapit sila sa magulang nila. Even though na meron akong kapatid, I shall not be responsible sa mga gawain ng kapatid ko. Dahil kasi we are all grown-ups na eh, di ba? Meron na tayong sariling pag-iisip. At nag-asawa na nga kayo, at nag-anak na nga kayo. So, ibig sabihin, kaya nyo na. Kaya nyo na bumuo. Once na nakabuo ka na ng pamilya, nakagawa ka na ng relasyon, ibig sabihin, you are deciding for your own self. So, wag mong ipapasa sa iba ang responsibility mo. Kasi tungkulin mo yan, no? Kung ikaw naman ay pinagpala, why not? You share. You share not everything, just a part of it. Ito ay respeto para sa sarili mo. Bigyan mo ng dangal ang sarili mo kasi pinaghirapan mo yan. Huwag mong ipamigay ng basta-basta lang, no? Basta-basta lang. So, you treat yourself. Dito, parang ako, I think it's my choice, no? I, it's my choice na, na magtahimik lang, mag-stay lang sa bahay, manood, magdasal, mag-aral, et cetera, et cetera, no? Ah, hindi kasi ako yung palabas-labas. Ah, hindi ako palainom or, or, or yung, yung mag-drinking session ng alak, no? Hindi. Or mag-video kayo, magsaya. Um, masaya na ako pag nandito sa bahay, especially dito sa templo. At mas gusto kong kausap yung mga hindi nakikita kaysa sa nakikita. Kasi nga, pagkausap ko kayo, or uh, actually, in literal, no, maririnig ko yung mga problema ninyo. At pag narinig ko ang problema ninyo, pumapasok ito sa isipan ko at tumatakbo siya. So, nakakapagtrabaho din ako, no? So, it's better na magkaroon tayo ng oras, ano yung working hours, at at mga katutubo, no? Ito ay inspired din ng Native American Indians, even ng mga ancestors natin na maaga, they follow the sun. Kasi sa probinsya, naalala ko, alas kwatro pa lang, gising na sila. Yung lolo at lola ko, sa tatay ko, no? Nagro-rosaryo sila. Then after nila magrosaryo, almusal, linis ng bahay, then pupunta na sila sa bukid. No? Uwi sila, tanghali, or either magdadala din sila ng pagkain kung malayo ang bukid. Tapos hapon, yun na, gathering na ulit ng pamilya. So magkaroon tayo ng oras sa ating paglilingkod, sa pagtatrabaho natin. Huwag mong i-extend ang oras mo or i-align ang oras mo sa oras sa ibang bansa. Although, Ako, nagbigay ako ng extension sa sarili ko kasi nga madami tayong mga foreigners na kalahi, no? Kaya ang working hours ko dito in, in person ay from nine A M up to five P M. Then yung five P M natin, ito naman yung mga online works natin, five P M up to nine P M. So I understand guys na minsan may mga oras kayo na ito lang yung panahon na pupunta kayo or libre kayo, mga ten o'clock. Kaya nga lang, isipin nyo naman, iba yung oras mo sa oras ko. So respect my time. So email, email kayo kung meron kayong kailangan. Doon ko kayo ma-entertain. Kaya hindi tayo pwede mag, mag-call, mag, mag, mag-video chat sa Messenger. It's very personal at ayaw ko maistorbo ako sa gabi. So mas much better, schedule natin. So i-align nyo ang, ang schedule nyo sa schedule ko kung kayo may kailangan. Kung ako naman may kailangan, kahit madaling araw yan, pupuntahan kita o tatawagan kita. Kung ako may kailangan. Pero usually, uh, hindi po tayo nang iistorbo sa mga tao na, na ating nakakasalamuha, no? And as much as possible, ayaw ko rin maging pabigat sa inyo. Kaya gumagawa rin tayo ng paraan para magkaroon tayo ng kabuhayan na hindi ako asa sa inyo. That's the reason, nakita ko kasi wala pong kakayahan ang karamihan na magbigay. So, ako na lang yung nagbibigay ng panahon at oras para matulungan kayo. Pero huwag kayong <laughs> uutang sa akin, ha? Huwag kayong uutang sa akin ng pera kasi pareho tayong wala niyan. In terms of pera, siguro pag-usapan natin yan sa kinabukasan na napakahalaga kasi na matuto tayong gumawa ng pera ng patas. So hanggang dito na lang muna mga kalahi. Ito muli ang Apo Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing o Templong Anituhan ng Luntiang Aghama na matatagpuan sa Lot seventy-nine, Phase A, Barangay, uh, Francisco Avenue, Barangay Francisco Homes, Narra, City of San Jose del Monte, Bulacan. So hanggang sa uulitin, mayari na, pag-asatin, paalam!